Martes na naman at nandito tayo ngayon sa Santo Tomas City, Batangas para subukan ang pinakamadaling biyahe patungong PITX. At ito na ang ating nasakyan, isang P&O Transportation na Scania Bus. Yan ay galing ng Naga sa Bicol. At nandito tayo ngayon sa matraffic na Santo Tomas at papasok na tayo dito sa ACTEX or SLEX TR3. Hindi na ito dadaan ng turbina. At nag-exit na nga ang bus dito sa Alabang upang magbaba lamang ng pasahero. Pagkatapos ito ay iikot ito sa West Service Road at dadaan dito sa Alabang Zapote Road bago kumanan dito sa may Bridgeway Avenue at kakanan muli patungo sa entry ng Skyway. Ang pamasahe mula Santo Tomas patungong PITX ay 141 pesos. At ang bus ay aakyat naman dito sa NAIA X kung saan makikita ang Ninoy Aquino International Airport or NAIA. Pagkababa sa NAIA X ay ito ay mag-U-turn dito sa NAIA Road. Dadaan din ito ng ilang bahagi ng Parañaque Sucat Road at Seaside Drive bago kumaliwa sa Diosdado Macapagal Boulevard. At nandito na nga tayo ngayon sa PITX. Kung kayo ay panorte, meron ditong biyaheng Baguio, San Carlos at Dagupan, Pangasinan, San Jose Nueva Ecija, Olongapo at Tuguegarao. Yun lamang po, marami pong salamat sa inyo.